Overtime na naman tayo mga lods. Yan, may nagawa na tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga lodi. Naubusan tayo ng Bluetooth mga lods. <clears throat> Hindi natin natapos to mga lodi. Nabubutas pa tayo. Tapos na natin yung pangalawa nating gawa mga lods. Yan. Gawang ano, DIY, mga materialis lang na pinaglumaan mga lods. Tapos kulambo, yan siya to. Kulambong sira mga lods para hindi makalabas yung fingerlings. Yan. Ito naman yung susunod natin gagawin mga lods. Yan mga lods. Nagluluto tayo. Habang nagluluto mga lods, yan. Nagbubutas tayo ng ano niya mga lodi, para sa ating drainage ng ating fishpond mga lods. Yan. At meron tayong step 1 na sa ating earthpond mga lods, sa fishpond. Kung paano natin ginagayak yung fishpond ngayon mga lods bago natin laglagan ng fingerlings mga lodi. Yan, may step 1 na tayo dyan. Pakitingin na lang po dun sa YouTube video natin mga lods. Nandun yung step 1 natin kung paano natin ginagayak yung earthpond o fishpond. Katulad na ito, habang nagpapalumot tayo ngayon mga lods, kasi step 2 na tayo mga lods, nagpapalumot tayo ngayon. Habang nagpapalumot tayo ngayon mga lods, gumagawa tayo ng improvise na ano mga lods, pang drainage, pang level water natin sa ating fishpond mga lods. Yan, mga PVC reta-retaso mga lodi. Ganito lang ginagawa natin mga lods. Yan, nag-ano tayo, putasan lang natin. Ito yung gamit natin pang butas mga lodi. Tiyaga-tiyaga lang to mga lods dahil para makatipid tayo mga lodi. Yan. Bali, ito lang yung gamit natin mga lodi. Yan. Pinambubutas dito mga lods.
Medyo matagal lang gawin mga lods. Ito pa lang yung dalawa na gawa na natin mga lodi, nandun. Ipapasilip to natin mamaya mga lods kung saan natin nilalagay ito mga lodi. Para makita natin yung fishpond natin mamaya mga lods yan. Konti na lang mga lodi, ito na lang. Bali, dalawa na lang mga lods. Ito, dalawa na lang. Dalawa na lang butas mga lodi. Tama na yan. Tapos ito yung kasama niya mga lods. Yan. Ito kasi ginagawa natin mga lodi pang matagalan to. Kasi malaking butas to mga lods. Yan. Hindi pwede ng screen kasi dito na plastic ito. Ito yung dati niya mga lodi. Ito yung dati niya mga lods. Kaso ano, nandito dati yan. Dito. Nakaganyan dati yan mga lodi. Kaso ang problema kasi dito mga lods, nag-ano siya, nayuyupi. Kasi sinisipsip niya ito. Sobrang lakas ng impact ng tubig mga lods. Niyuyupi niya ito, nagaganyan. Nagaganyan niya yan mga lods. Ayan oh, may mga tama na. Kaya gagawa natin ng paraan mga lodi. Yung pangmatagalan, yan. Katulad na ito, ilagay natin ganyan. Tapos, lagyan natin ng screen na ganito, protector din. Ilagay din natin na ito mga lods. Kaso nakabangga na dito. Para hindi na mayuyupi. Tapos mas malaki na yung mga butas-butas niya mga lods yan. I-fix natin ng pangmatagalan na mga lods para hindi tayo palit ng palit ng ganito mga lodi. Oh. Pangalawa na natin. Butasan natin mga lodi. Ito na, mainit na naman mga lods. Para makatipid tayo mga lodi, magaganito tayo mga lods. Pag nagluluto tayo mga lodi. Yan, nagluluto tayo kasi mga lods, nagpipirito tayo. Habang nagpipirito, sayang yung baga mga lods. Yan. Para maka <coughs> baho mga lods. Pero ang suggestion ko mga lods, mag face mask tayo mga lodi.
Yan. Ay. Yan, katulad yan mga lods, nakaluto na tayo. Nakagawa pa tayo ng ganito mga lods. Ganyan lang. DIY lang tayo mga lods. Pero kung mas madali naman mga lods magbutas ng ganito, gumamit po tayo ng ano, ng mga heavy equipment. Kung meron po kayong gamit, pwede naman po yun. Yung barena na pambutas. Ang baho. Suggestion ko lang mga lods, baka kasi nakakalason daw to mga lodi yung amoy. Mag face mask po tayo. Tapos pasilip natin mamaya mga lodi yung ano neto. Yung kung saan natin gagamitin to mga lods. Yan, malapit na. Kasi 4 days na lang yung pagitan mga lodi. Sa pagpapalumot natin, dapat nagraras tayo. Dapat matapos to. Kasi puro DIY lang tayo mga lods, kaya medyo matagal. Kung meron tayong heavy equipment dyan na pambutas mga lods, yan. Depende na lang sa inyo kung anong butas yung gusto nyong laki. Nakadepende na sa inyo kung ano yung laki ng butas na gusto nyo mga lods. Yan, sa akin ganito. Kasi hindi na i-screenin muna natin kapag fingerlings, pag alam nyo ng malaki sila mga lods, pwede na natin kasing tanggalin to. Ito. Pang 1 month to 2 months lang, tanggalin na natin to. Pwede na. Kasi hindi na sila makakalusot dito mga lods. Yun lang. Silipin mamaya natin kung saan natin ano, ipupunta to. May dalawa na natin nagawa. Tiyaga-tiyaga lang mga lods. Pero mas mabilis pag may heavy equipment kayo pambutas, hindi kaya kung meron po kayong pera naman, butane, Blue Torch, yun, ng pang ano. Kasi kapag magkakahoy naman tayo mga lods, medyo matatagalan tayo. Parehas lang din tong gasol. Katulad niyan. Nagawa ko yung dalawa na yon habang nagluluto, yun, sinasabayan ko mga lods. Di sobrang tipid natin. Yan. Ito na yun mga lods. Good job mga lodi. Malapit na matapos. Yan, hanggang dito na lang mga lods, at patulong na rin sa ating YouTube channel mga lodi. Sa ating mga kapwang baguhan dyan, shout out po sa ating lahat, sa mga Ilocano. Shout out po, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po meron tayo matutunan dito sa ating pablablog. Kahit ganito lang, simple lang. May step 1, step 2 na tayo sa pag gagayak ng earthpond sa fishpond mga lods. Dapat masundan nyo at matutunan nyo mga lodi sa kapwa natin baguhan dyan na nagpipispan.
At pakitulong na rin po yung YouTube channel natin, paki-subscribe po at saka pindutin nyo po yung all notification bell dyan para ma-update po kayo kung hanggang sa matapos natin ihanda yung fishpond natin mga lodi. Para sa ganun ay makuha natin yung step by step niya hanggang sa lagyan natin ng fingerlings. Bibidyoin natin yun mga lodi, i-upload natin hanggang matapos, hanggang sa paglagay ng fingerlings. Kaya pindutin nyo po yung all notification bell dyan para ma-update po kayo, ma-notify po kayo kaagad sa ating YouTube channel yung i-upload natin sa step 3. Kasi step 3 na tayo mga lods sa paglalagay naman natin ng fingerlings. Ito ginagawa natin step 2. Habang nag-ano tayo, natapos na natin nag-abono mga lods. Ito naman naggagayak tayo kasi natrasado tayo sa paggagayak ng mga drainage niya, sa mga level water niya mga lods, dahil marami tayong gawain. Katulad nito, nag-overtime tayo kahit gabi. Ayan, katulad niyan, luto na. Tapos na natin to. Mamayang gabi na naman, lamayin naman natin to mga lods. Yan lang. Tapos, pakiusap na lang sa inyo mga lods sa atin at makatulong sa ating YouTube channel mga lodi. Huwag po nating i-skip yung ads ng ating YouTube channel para kahit papano ay matulungan nyo ako. Matulungan nyo ako sa ating YouTube channel at balang araw makatulong din tayo sa nangangailangan mga lodi. Sana nga magiging successful itong YouTube channel natin at makatulong din tayo sa kapwa nating mahihirap mga lods. Maraming maraming salamat sa ating lahat.